Hello, hello guys. Hello guys. Good afternoon. Ako ay magluluto po ngayon guys ng uh, isdang paksiw, yung tawilis, yung maliliit. Ayan po, oh. Mm-hmm. Paksiwin ko to guys kasi gusto kong kumain. Hindi ko alam yung mga bata kung kakain yan, maliliit eh. Tsaka matinik. Pero kami, gusto namin. Ay siya nga pala guys, magandang hapon po sa lahat, o umaga o gabi, yung mga nasa ibang bansa o sa sulok sa mundo, magandang araw, magandang gabi. Kumusta na po kayo? Marami pong salamat sa inyo. Yung nanonood sa video ko sa YouTube, please subscribe to my channel, Delia Jamito. Yun lang po. Kailangan nyo pong i-subscribe sa ako para po naman kumita ng kunti. Kahit nasa bahay lang, makatulong po sa iba. Kaya po, maraming maraming salamat po sa inyo. Yan. Malinis na po ito. Ilagay sa ref. Kaya anuhin ko lang po ulit. Yan po. Ulam. Ganito sa probinsya. Pag ganito, sa aming tawag nito sa probinsya is mangsi. Ayan po, oh. Mm. Ito yung ano niya. Ayos pa. Lagyan ng suka. Yan. Asinan din para may lasa. Tsaka lagyan ng magic. <laughs> Naduling ako guys. Duling na duling. Lagyan ko nito. Hindi naman po to ano eh. Adobo. Pang ano lang po yan, konti. Hindi po yung tawag ha. Paksiw yun na may ano. Kaya konti lang yung nilagay kong toyo. Crack na paminta. Lagyan ng konting tubig guys. Hmm.
Kasi ano eh, pag sobrang ano sa ano, maasim. Ayan po siya. Mm. Hi guys! Ito I'm back. Luto na po. Ayan.
Bawang sibuyas
Luto na siya. Mm.
Dahon sibuyas.
Bawang wala sibuyas.
Masarap na po yan. Pagsalu-saluhan namin sa munting hapunan namin. Ayan po. Ayan na po guys. Tapos na ang lahat. Ito na. Ako po'y magpapaalam guys. Tapos na po yung aking nilulutong ano, ah, paksiw na tawilis. Ulam namin ngayong hapunan. Ah, maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salawa, salamat po sa mga nanonood po, sa mga viewers, tsaka sa lahat-lahat po. Uh, ina- inaanyayahan ko po kayo uli na mag-subscribe, yung hindi pa nakasubscribe, then panoorin niyo po ang aking video. Maraming salamat talaga po. Na-appreciate ko po yung nakikita ko sa video ko na may nanonood na rin. Kaya po, please, please subscribe my YouTube channel. Then like, comment and share, and click the bell button. Yun lang po. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ako. Bye!